Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang OG Gamer nyo sa Hybrid Animals na si villsteve. Welcome sa ating munting channel, panoorin ang videong ito hanggang sa dulo, pero bago natin simulan ang videong ito, maaari ka bang mag-like, comment and i-share na rin ang videong ito bilang suporta sa ating munting channel. Kung magustuhan mo, pwede kang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag mayroong tayong new upload sa channel na ito. May chance ka rin na makontent once na nag-subscribe ka. Salamat, simulan na natin ang video.
Sa bidyong ito, matutunghayan nyo ang aking mga karanasan sa loob ng ilang araw nang walang kalaro o kaibigang online sa game na ito. Lubos kong ipagpaumanhin sa inyong aking mga taga-subaybay na sumusuporta sa channel na ito ang di ko pag-upload ng content ng ilang araw ring yaon, ngunit ngayon alam nyo na ang dahilan kung bakit, kung kaya't simulan na natin ang bidyong ito. Alam ko at nauunawaan ko naman na marahil ay abala sila sa kanilang mga gawain at ganun din ako, nalulungkot, nababagot at pakiramdam ko'y ako'y nag-iisa, ito ang madalas na hindi ko maiwasan maisip. Umaasa ako na sa susunod ay babalik sila at kayong mga nakikinig sa akin, upang magkaroon ulit kayo ng mga content sa channel na ito. Pag nagkagayon, magbibigay na rin ako ng giveaway sa lahat. Para sa karagdagan, mabilis na access at mas malaki ang tyansa na makontent kayo sa channel na ito, inaanyayahan ko kayo na kung maaari ay sumali sa Hybrid Animals Fan Group page. Layunin ng page na ito na pag-isahin ang lahat ng Hybrid Animals gamers. Maaari kayong mag-post ng kahit ano patungkol sa game na ito, pwedeng-pwede mag-post kayo ng inyong mga nai-progress sa game na ito at humanap ng mga random gamers na makakalaro. Pwede nyo rin silang makausap sa pamamagitan ng pag-PM sa kanila at maging mga kaibigan. Bago natin tapusin ang bidyong ito, huwag kalimutang basahin ang description sa ibaba para sa malalim na pag-unawa. Maraming salamat sa inyong paglalaan ng oras upang makinig at panuorin ng mabuti at buo ang bidyong ito. Sumainyo ang kapayapaan, kawan kayo at pagpalain ng Poong Maykapal. Mabuhay ang Pilipinas!